He did me! What the fuck? Oh.
Mayweather playing.
Kamusta, kaibigan? Salamat sa pagbabalik sa aking munting channel na ito kung saan naglalabas tayo ng mga alamat at mga kaganapan sa mundo ng boxing. Ngayong araw, maghahanap muli tayo sa isang epikong sagupaan, ang fights nina Maidana at Floyd Mayweather. Ito ay isang fights na hindi malilimutan dahil sa damdamin at emosyon na dala nito. Si Mayweather, ang boxer na puno ng kakaibang style sa depensa, ay halos umiyak sa sakit at hirap na kanyang naranasan habang tinatanggap ang mabagsik na bugbog mula kay Maidana sa kanilang pangalawang rematch. Ang fights na ito ay isang tunay na halimbawa ng determinasyon, pag-asa at labis na emosyon na nagdulot ng mga alaala na magpakailanman ay tatatak sa kasaysayan ng boxing. Sa epikong fights ng dalawang higanteng sa boxing ring, balikan natin ang bangis at pagtatagisan ng tapang nina Floyd Mayweather at Marcos Maidana. Sa gabi na iyon, tila'y nagsanib ang mga puwersa ng apoy at yelo sa gitna ng ring kung saan si Mayweather ay labis na naambon sa mga suntok na parang ulan ng bato mula kay Maidana.
Trying to catch and shoot now. So close.
And now Mayweather firing back with the left.
Fight against Adrien Broner, landing clubbing overhand right. He has worked with my
Hindi na nga maipagkakaila na isa ito sa mga pinakamatinding laban sa buong karera ni Mayweather kung saan tila'y hindi na niya alam kung paano susugod sa salpukan.
Tell you, Maidana attacks so awkwardly. He bends the
Shades of almost what happened to Victor Ortiz. Apologized to Mayweather during their fight. Maidana.
Ang mga kamao ni Maidana ay tila mga demonyo na nagmula sa iba't ibang sulok ng mundo, walang tigil sa pag-atake at pagsugod.
Shot by Floyd.
Mayweather may be economical, but he's very precise. And there's a left hook, and now Mayweather knows how that's it.
You said, Mauro, I mean,
Thank you.
Si Mayweather naman parang isang manok na inihanda para sa sabong, walang tigil sa pagliko at pagtago sa mga suntok.
Hook to the body, and Maidana again putting the pressure.
Rough. I mean, this was the way he was going to take the rhythm from Floyd. Right.
Ang laban ay nagmistulang isang gubat ng karagatan kung saan ang bawat kislap ng alon ay sumisigaw ng panganib.
All the punches, not tonight, not so far.
But again, it's Floyd's failure to be first at center ring.
Floyd Mayweather along The ropes, a series of right hands, then going over top. Mayweather.
Ngunit kahit sa gitna ng gulo at ingay, tila'y isang kampana ng tagumpay ang sigaw ng mga taga-suporta ni Maidana, nagpapakita ng kanilang lubos na pag-aakalang siya ang tunay na dapat na nagwagi.
Here's the unofficial coming in. Left hook to the body by Mayweather.
Ngunit ang kapalaran ay tila'y nagbiro sapagkat sa bandang huli, si Mayweather ang itinanghal na tagumpay na tila'y isang himala sa gitna ng kalituhan at delubyo ng labanan.
With 34.
Renewed vigor in this round, and those body shots were spectacular by Maidana.
And a couple of overhand rights by Maidana. So
Sa kanilang pangalawang rematch, Mayweather at Maidana ay nagtagisan ng tapang sa isang laban na nagpapakita ng walang katumbas na determinasyon at karahasan. Si Maidana, isang tunay na mandirigma, ay nagtangkang pabagsakin ang kalaban sa bawat galaw upang maibalik ang kanyang karangalan mula sa mga naunang laban. Ngunit kahit gaano pa siya kaagresibo, hindi niya magapi si Mayweather. Sa katunayan, tila mas marami pang punches ang kanyang ibinuhos kumpara sa mga naunang laban, ngunit walang isa ang nakapagdulot ng tunay na pinsala sa kalaban. Sa huli, sa kabila ng kanyang tapang at determinasyon, siya ay hindi pa rin nagtagumpay na manalo. Ang resulta, isang malungkot na pagkatalo sa pamamagitan ng unanimous decision na nag-iwan sa kanya ng pagkabigo at pagkalugmok sa kanyang kamay.
Welterweight unified champion of the world.